Ang pamanang kayamanan ay maaaring maging pagpapala, ngunit may potensyal din ito na maging malaking problema para sa mapag-iiwanan nito. Ang kwento ng napakaraming nasirang pagsasamahan ng mga magkakapatid dahil sa pamanang kayamanan ay sadyang nakakalungkot. Hindi lahat ng tao ay nabibiyayaan ng pamanang kayamanan at hindi lahat ng napag-iwanan ng pamanang kayamanan ay maituturing na nabiyayaan. Ang iba, pamana pa mismo ang sisira sa maayos na samahan ng pamilya. Minsan may tama din sa sinasabi ng iba na hindi kami mag-aaway sa pamana dahil wala naman kaming mamanahin. Pero bakit nga ba sa halip na maging pagpapala, e paminsan ay nauuwi pa sa sigalot ang pamanang kayamanan? Marami sa nakapagpapamana ng malaking kayamanan ay nauubos ang panahon sa pagsusumikap na kumita ng malaking iiwan para sa susunod na salinlahi. Ang mga panahong ginugugol sa pagpapayaman ay kadalasang panahong wala sila sa piling ng kanilang pamilya upang ituro at iparanas ang magandang relasyon sa sambahayan. Kapag ang isang pamilya ay hindi nabuklod sa pamamagitan ng pagmamahalan at madalas na pagsasama-sama sa pangunguna ng magulang, lalong mahirap asahan na sila'y mabubuklod kapag wala na ang mga magulang. Ang marupok na relasyon ay nagiging mahina laban sa nagbabanggaang opinyon kung paano hahatiin at gagamitin ang pamanang kayamanan. Hindi naman ibig sabihin nito na ang nagsikap magtrabaho at mag-iwan ng kayamanan sa kanilang pamilya ay walang pagmamahal sa pamilya dahil lagi siyang abala. Ibig lamang ipakita nito na bukod sa pera, marami pang ibang pangangailangan ng ating pamilya. Ang sabi ng Bible, sapagkat kung minsan ang taong gumawa na may karunungan, kaalaman at kakayahan ay iiwan ang lahat upang pakinabangan ng taong hindi napagod para dito. Ito man ay walang kabuluhan at malaking kasamaan. Ikaw na napapagod para may maipamana, alalahanin mo din na ang iyong presensya ngayon sa iyong pamilya ay mahalaga. Ang tamang value sa paghawak ng pera, ang paggamit ng pera para sa ikagaganda ng samahan ng pamilya, ang mga ito'y ilan sa mga bagay na dapat ay kalakip ng ating mga pamana. Hindi lahat ng pamanang maganda ay nasusukat sa salapi. At ang halaga ng isang magulang ay hindi nakabase sa kayamanang iiwan, bagamat ang mga iyan ay may pakinabang. Huwag mong palampasin ang mga pagkakataong makapiling ang iyong pamilya dahil sa pag-iisip na balang araw naman ay meron silang mamamana. Huwag mong pagkaitan ang iyong pamilya ng panahon sa pag-iisip na balang araw naman ay mapag-iiwanan mo sila ng yaman. Ngayon pa lang, maging pagpapala ka sa kanila at hayaan mo din na maging pagpapala at magdulot ng kagalakan sa iyo ang iyong pamilya. Hindi ka idinisenyo ng Diyos para lang kumita, mamatay, at mag-iwan ng yaman. Dinisenyo ka ng Diyos sa mga pagpapalang higit pa dyan. Asa ka pa?